Hello! Hello, hello, hello everyone! Luluto tayo ng mulukiya. Unahin muna natin ito ng ano. Then, ah, kailangan muna natin pa-brown-brownin para ma magangamoy ang mulukiya ng ahos. Yan. Ang mulukiya. Yan. Mulukiya dito sa Saudi. Yan, ganyan. Kunti lang ang nilagay ko na oil. Pero hindi oil ang ginagamit ko. Ako ay gumagamit ng olive oil na ganito. Basta klaseng olive oil. Yan. Ganyan. Ganyan ang lagi kong ginagamit. And ilalagay na natin. Yan ang lah, uh, karne dito. Ang tawag dyan, laham. Dito sa Arabic. Lagyan natin siya kasi ang ginawa ko, nag-slice na ako ng mulukiya pero hindi ko siya nailabas. Ganyan ang itsura niya. Nag-ano pa siya. Ang laham naman, ang karne naman, niluto ko siya agad. Niluto ko siya. Niluto ko na siya. Kailangan siya tanggalin. Yan, ganyan. Mamaya. Siya. Of course, maghalo tayo ng Knorr cubes. Saka magpaminta. Konti. Ayan. Malapit na siyang maano sa ice. Malapit na siyang mag-ano. Kulang pa yan. Okay. Eto na, ito na. Mulukiya na talaga siya. Hindi ko hiniwa ng maliliit ang garlic. Kaya kitang-kita siya. Niluto ko na kasi yung laham eh. Lutong-luto na yung laham. Tapos bago pa ako nag-ano, nagluto ng mulukiya. At tinadtad ko na rin yung saluyot na to. Tapos nilagay ko siya sa ref. Fridge. Para mabilis lang pag ano, kailangan. Tikman nga natin.
Mmm, sarap. Mm. Okay na siya. Okay na siya, patayin na natin.